May naramdaman ka na bang parang may nagbago sa loob ng bahay mo? Parang biglang bumigat ang hangin, naging magulo ang mga panaginip at ang dating payapang samahan ay nawala sa katahimikan? Sa maraming taon, si Aling Clara ay namuhay mag-isa sa isang maliit na bahay na yari sa bato malapit sa Assis sa Italia. Sa edad na 67, simple lang ang kanyang araw-araw. Gigising kasabay ng pagsikat ng araw, aalagaan ang mga halaman at sa hapon ay babasahin ang mga liham na ipinapadala ng kanyang anak mula sa Pransya. Pero may nagsimulang magbago. Una, dumating ang mga gabing walang tulog. Kasunod, maliliit na aksidente sa bahay, isang basong biglang pumuputok mag-isa, isang orasan na laging humihinto eksakto 3:00 ng madaling araw, mga halamang nasa balkonahe na walang dahilan biglang nalalanta. Lahat, maliban sa punong olibo sa tabi ng pinto. Si Clara, na mula pagkabata ay malapit na sa Diyos, ay nagtataka. Tumatanda na ba talaga ako? Nakakalimot na ba ako ng mga bagay na mahalaga? Pero hindi niya alam na ang bahay niya ay napapaligiran na, hindi ng mga magnanakaw, kundi ng mga puwersang espiritual na hindi nakikita na unti-unting pumapasok sa pinakasagradong lugar ng tao, ang tahanan. Doon lamang siya natauhan nang makatanggap ng isang lumang liham, may tatak ng kumbento ng mga Kapuchino. Sa liham ay may pangalang matagal na niyang hindi naririnig, Padre Leone. Si Padre Leone ay isang tahimik na mongheng Kapuchino, yaong mga halos hindi mapansin. Hindi siya humahanap ng kasikatan, pero kilala siya ng iilang nakasalubong dahil may kakaibang kaloob. Habang ang iba ay nagsasalita tungkol sa pananampalataya gamit ang mata, si Leone ay nakakakita gamit ang puso. Nakilala siya ni Clara noong siya'y 22 anyos pa lang, matapos ang trahedyang pagkamatay ng kanyang mga magulang sa isang aksidente sa tren. Pinayapa siya ni Padre Leone sa mga salitang hindi niya nakalimutan. Hindi lahat ng pagkawala ay pag-abandona. Minsan, ito'y isang pag-iingat na hindi pa natin nauunawaan. Ang hawak niyang liham ngayon ay kupas na, pero buo pa rin. At nakasulat dito, "Anak, kapag napansin mong ang katahimikan ng iyong bahay ay naging kakaiba, kapag ang mga bagay ay tila malungkot at ang mga panaginip ay walang pahinga, alamin mo, may pumapasok sa lugar na hindi dapat at ito ay kailangang selyuhan." Sa ibaba, may guhit na kamay lamang ang gumawa. Tatlong simbolo, isang krus, dalawang sanga ng olibo, at isang patak ng tubig na hugis arko. Tahimik na lumuha si Clara, hindi dahil sa lungkot, kundi sa alaala. Kinagabihan, Natulog siyang yakap ang liham at sa unang pagkakataon matapos ang maraming linggo, nanaginip siya. Nanaginip siya ng isang pinto na nakabukas at may taong pilit itong isinasara. Napansin mo ba na may mga bahay na tila nakikipag-usap sa atin? May mga bahay na parang niyayakap ka at may mga bahay naman na parang itinataboy ka. Itinuro ni Padre Leone na ang bawat pinto ay higit pa sa kahoy at bisagra. Ito ay isang hangganang espiritual. Para sa kanya, ang mga pinto ay may alaala. Itinatago nila ang yapak ng pumapasok at ang bakas ng mga naiwan. Pagkaraan ng ilang araw mula sa panaginip, nagpasya si Clara na sundin ang nakasaad sa liham. Kinuha niya ang maliit na krus na kahoy na inukit ng kanyang ama mahigit 50 taon na ang nakalipas at isinabit sa taas ng pinto gamit ang isang payak na lubid na lino. Pagkatapos, pumitas siya ng dalawang sanga mula sa puno ng olibo, ang tanging nananatiling berde at hinabing parang arko, inilagay sa ibabaw ng krus. Sa huli, kumuha siya ng isang basong tubig at inilagay ito magdamag sa ibabaw ng isang imahen ng Sagrado Corazon. Kinaumagahan, binasbasan niya ang pasukan gamit ang 7 patak, bumuo ng isang hindi nakikitang arko, at nagdasal siya ng isang payak na panalangin. Hindi ito orasyon. Isa lang itong pakiusap. Kung ito'y kapayapaan, pumasok ka. Kung ito'y anino, mawala ka sa hangganan. Kinahapunan nakatulog si Clara ng magaang at paggising niya, narinig niya ang bagay na ilang buwan na niyang hindi naririnig, ang halakhak ng mga bata sa kalsada. May nagbago. Kung hanggang ngayon may naantig sa iyo ang kwentong ito, baka ito na ang tamang oras para maging bahagi ng komunidad ng pananampalataya at pakikinig. Mag-subscribe ka na sa channel at ibahagi sa komento kung naranasan mo na ring maramdaman ang ganito sa iyong tahanan. Ang iyong kwento ay maaaring magbigay liwanag sa landas ng iba. Sa mga sumunod na linggo, napansin ni Clara ang kakaibang bagay. Ang kanyang lumang radyo na dati bumubulaga ng static tuwing gabi kahit patay na ay tumigil. Ang mga ilaw na dati basta na lang kumikislap ay nanatiling matatag, maging ang mga pusang dati umiiwas sa kanyang balkonahe, nagsimulang bumalik at gumala sa harap ng kanyang hagdan. Hindi niya ito ikinuwento kanino man. Pero sa loob niya, alam niya, hindi iyon basta aksidente dahil ang mundong hindi nakikita ay hindi basta nawawala sa lohika, ito ay umaatras lamang sa harap ng espiritual na kapangyarihan. At muling ibinalik ni Clara ang kapangyarihang iyon doon mismo sa hangganan ng kanyang pinto. Itinuro ni Padre Leone na may mga bahay na dinadalaw ng mga presensyang hindi nakikita pero ramdam, pagod na walang dahilan, mga pagtatalong bigla na lang sumisibol, Mga sakit na dumarating at nawawala na walang malinaw na paliwanag, mga pakiramdam na parang guni-guni, pero hindi. Ayon sa kanya, ang pagkakamali ay ang isipin na bahagi lang ito ng modernong pamumuhay. Samantalang ang totoo, ito'y mga tahimik na pagsalakay na nagsisimula sa isang maliit na siwang na nakabukas. Nagsimulang aralin ni Clara ang mga lumang liham ng monghe at natagpuan niya ron ang mga kwento ng iba pang tao mula sa iba't ibang panahon na may parehong sintomas gaya ng kanya. Tinawag yon ni Leone na ang limang lason na di nakikita. Ang unang lason, ang enerhiyang iniiwan ng iba. Bawat bisita ay nagdadala ng piraso ng kanyang pinagdadaanan at hindi laging ang ngiting pumasok ay siya ring ngiting lumalabas. Sabi ni Padre Leone, may mga taong parang ulap, hindi ka masusugatan pero kayang lumabo ang paligid. At kung hindi mo nililinis ang pasukan, nananatili iyon sa muebles, sa dingding, sa mga panaginip. Ang ikalawang lason, ang bukas na paanyaya. Ang pintuang walang basbas ay parang altar na walang kandila. Ang kawalan ng intensyon ay ginagawang parang pampublikong plaza ang isang tahanan. Pumapasok doon ang may sakit na espiritu, galit na enerhiya, mga naiipong pag-iisip, lahat naghahanap ng masisilungan, at ang mga pintuang bukas pero walang proteksyon ay paanyaya. Ang ikatlong lason, ang sapilitang kakulangan. Hindi, hindi iyon malas. May mga bahay kung saan laging may pumapasok na pera, pero hindi ito nananatili. Matuwid ang trabaho, tuloy-tuloy ang pagsisikap, pero parang laging nauubos. Sabi ni Padre, kapag ang pasukan ay nadumihan, umaatras ang mga biyaya. Kinakailangang ihanay ang espiritual sa material. Ang ikaapat na lason, ang mga sakit na walang ugat. May sariling tugtog ang katawan, at kapag ang kapaligiran ay puno ng lason, tumutugon ang katawan. Mga kirot na palipat-lipat, tuloy-tuloy na hindi makatulog, kalungkutan na walang dahilan. Mga batang hindi mapakali, lahat ito'y maaring alingawngaw ng dumaan sa pinto. At ang ikalima, ang pinakamapanganib, ang tuwirang atake. Hindi lahat ay nais tayong maging maayos. May inggit na tahimik pero kumikilos. May mga taong nananalangin ng masama ng walang salita at tinatamaan ka. Nang mabasa ni Clara ang bahaging iyon ng liham, naalala niya ang panahong may kapitbahay na nagbintang sa kanya ng walang katotohanan na siya raw ang pumatay sa pusa nito. Mula noon, lalo pang lumala ang lahat.
Maaaring iyon ba'y isa sa mga ataking tinutukoy? Hindi niya sigurado, pero natutunan niya kung may alinlangan, dapat may panalangin. Unti-unti napansin ni Clara na ang tunay na proteksyon ay hindi lang nasa ritual, nasa kilos, nasa intensyon, nasa pag-renew. Nagsimula siyang ulitin ang selyo tuwing may pagbabago ng panahon. Muling naglalagay ng mga sanga, nagre-renew ng tubig at inuulit ang parehong panalangin. Ngayon gamit na ang sarili niyang mga salita. Panginoon, naway ang hangganang ito'y hindi maging daanan ng anino, kundi maging kalasag ng liwanag. At napansin niya ang mas banayad na pagbabago. Nagiba ang tunog ng katahimikan sa bahay. Dati mabigat, ngayon ay magaan, parang kumot na malambot, parang presensya ng kaibigan. Isang araw, dumalaw ang kanyang apo. 7 taong gulang pa lang ang bata. Pagpasok nito sa pinto, bigla itong huminto at tumingin ng diretso paitaas. "Lola, may mga anghel ba diyan?" Ngumiti si Clara. "Baka nga meron. At kung ang nilalaman ng kwentong ito ay may naantig din sa iyo, mag-iwan ka sa komento ng sariling kwento mo tungkol kay Padre Pio o tungkol sa karanasang espiritual sa iyong tahanan. Gusto naming makinig. At kung hindi ka pa nakakasubscribe sa channel, ngayon na ang tamang oras para maging bahagi ng komunidad na ito na lumalago sa pananampalataya, pakikinig at pagbabago. Sa huling sobre na iniwan ni Padre Leone, may nakasulat na paalala sa matibay na sulat kamay. Clara, may isang bagay na halos walang nakakaunawa. Hindi ang mga bagay ang tunay na nagpoprotekta, kundi ang desisyon na gamitin ang mga iyon ng may pananampalataya. Umuugong sa isip niya ang linyang iyon ng maraming linggo. Naintindihan niya na walang silbi ang pagsabit ng mga banal na simbolo kung ang puso ay wala roon. Nagbabala si Padre Leone tungkol sa tatlong karaniwang pagkakamali na sumisira sa espiritual na proteksyon. Unang pagkakamali, paglalagay bilang dekorasyon lamang. Ilang bahay ang may mga imahen, rosaryo at krusipiho na isinabit lang dahil sa tradisyon o palamuti. Naintindihan ni Clara na bawat bagay sa bahay ay dapat buhayin ng panalangin at ng pagmamahal. Ikalawang pagkakamali, kalimutan ang mismong pinto. Nililinis ng mga tao ang loob ng bahay, nagsisindi ng kandila, nagdarasal sa mga sulok, pero iniiwan nilang bukas at mahina ang pasukan. At doon nga lahat pumapasok. Ikatlong pagkakamali, paghahalo ng walang kaalaman, paghahanap ng proteksyon gamit ang iba't ibang simbolo mula sa sari-saring tradisyon ng walang pag-unawa. Ito'y parang pag-inom ng halo-halong gamot na hindi alam ang epekto. Maaaring may silbi, pero maaari ring lumala. Itinuro ng monghe na ang epektibong proteksyon ay nagmumula sa malinaw na pananampalataya, sa katapatan sa sariling paniniwala. Hindi sumunod si Clara sa uso. Sinunod niya ang alam niya at sapat na iyon. Nang mapansin ni Clara ang pagbabago sa kanyang tahanan, nagpasya siyang magsulat ng mga liham. Oo, mga liham gamit ang sariling kamay. Nagpadala siya ng isa para sa kanyang anak, isa para sa pamangkin niyang nakatira sa Genoa, at isa pang huli para sa kanyang matagal ng kaibigan, si Aling Estela, na dumadaan noon sa mga problema sa asawa. Sa bawat sobre, isinama niya ang instruksyong tinatawag na ngayon na ang selyo ng hangganan, isang krus, mga sanga ng olibo, isang baso ng tubig at ang panalangin. Hindi siya nangako ng milagro, hindi siya humiling ng bulag na paniniwala. Ibinigay lang niya ito na parang kumot na iniaabot sa isang taong nilalamig. Pagkaraan ng 2 linggo, tumawag si Aling Estela, umiiyak. "Clara, hindi ko maipaliwanag, pero parang nagbago ang bahay, parang mas buhay. At ako at si Gustavo, tumigil na sa pag-aaway. Hindi ko alam kung ito ba ang ipinadala mo, pero salamat." Ngumiti si Clara. Minsan, dumarating ang biyaya hindi sa anyo ng paputok, kundi sa katahimikang muling naibalik. Sa huling bahagi ng taglagas, may kumatok na batang pari sa kanyang pinto. Lorenzo ang pangalan. Narinig daw niya si Clara mula sa isang ibang parokyana. Sabi nila, may itinuturo raw po kayong tungkol sa proteksyon espiritual. Hindi agad sumagot si Clara. Pinapasok niya ito, inalok ng tsaa at bago ang lahat, pinaupo malapit sa pinto. Hiniling niya rito na pumikit muna at saka siya nagtanong, "Nararamdaman mo ba ito?" Nanahimik ang binata ng ilang segundo. "Oo, parang mas magaan dito, parang matatag," tumango si Clara. "Iyan yon, hindi ito tungkol sa mahika, ito ay tungkol sa kapayapaang dala ng tamang presensya at ang kapayapaan ay dapat ding ipagtanggol." Ipinakita niya rito ang ritual, ikinuwento ang kanyang kasaysayan, iniabot ang kopya ng liham ni Padre Leone at bago ito umalis, inilagay niya sa kamay ng batang pari ang isa sa tuyong sanga mula sa kanyang punong olibo. "Dalhin mo ito sa inyong kumbento. Ang iba pa, Diyos na ang gagawa." Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang bahay ni Clara, payak lang, may mga kakulangan. Pero ito'y isang tahanan na parang mismong hangin ay marunong rumespeto sa mga pader nito. At ang krus sa taas ng pinto nananatili pa rin doon. Kwento ng mga kapitbahay, may mga taong dumaraan at biglang humihinto kahit hindi kilala si Clara. Tumatayo sila ng ilang segundo sa harap ng pasukan, tahimik. Ang ilan ay nagaantanda ng krus. Ang iba na may humihinga ng malalim at saka nagpapatuloy sa kanilang lakad. Baka may nararamdaman silang hindi nila matukoy ang pangalan, O baka nakikilala nila ang isang lugar na ayaw sumuko sa dilim. Kung nakarating ka hanggang dito, baka dahil may naantig din sa iyo ang kwentong ito. Isulat sa komento, binubuksan ko ang aking pinto para sa liwanag. At ibahagi kung naranasan mo na ring maging espiritual na marupok ang iyong tahanan. Ang iyong kwento ay maaaring maging sagot na matagal nang hinahanap ng iba. Tinawag ni Clara ang kanyang pinto na invisible altar, hindi bilang pagsamba sa bagay, kundi bilang paggalang. Araw-araw, tuwing lalabas o papasok siya, may ginagawa siyang maliit na kilos. Hinahaplos ang krus na kahoy at mahina niyang binubulong. Pumasok ang kapayapaan, manatili ang kabutihan, umalis ang anumang hindi liwanag. Ang simpleng ritual na iyon ay naging gulugod ng kanyang espiritual na pamumuhay. Naintindihan niya na ang tunay na proteksyon sa bahay ay hindi lamang mula sa paminsan-minsang panalangin. Ito'y ang paglikha ng tuloy-tuloy na larangan ng intensyon at pananampalataya. Natuto siyang damhin ang kaibahan ng lugar na mabigat ang enerhiya at ng lugar na pinagpala. At ang pinakaganda, nagsimula ring maapektuhan ng kanyang presensya ang mga lugar na kanyang pinupuntahan. Hindi dahil naging banal siya, kundi dahil inalagaan niya ang kanyang sariling liwanag ng may malasakit. Sa paglipas ng panahon, gumawa si Clara ng maliit na kuwaderno ng mga tala. Tinawag niya itong Diaryo ng Hangganan. Doon niya isinusulat ang mga petsa kung kailan niya nire-renew ang mga elemento ng proteksyon. Bawat 3 buwan, pinapalitan niya ang mga tuyong sanga ng bago. Bawat kabilugan ng buwan, muling inuulit ang pagwiwisik ng tubig. Bawat Biyernes ng gabi, may maikling panalangin siya sa harap ng pinto. Sabi niya, parang pagdidilig ng isang halimuyak na hindi nakikita. At ang mga dumadalaw sa kanya ay nakakadama. Maraming nagsasabing mas mahimbing silang natutulog sa bahay niya, na mas malinaw ang kanilang mga panaginip, na umuuwi silang mas magaang ang loob. Lahat ba ito dahil lang sa isang krus, dalawang sanga at ilang patak ng tubig? Hindi, lahat ito dahil sa pananampalatayang isinasabuhay ng tuloy-tuloy. Isang araw, sumulat si Clara ng liham para sa sarili niya. Maikli lang. Ngayong araw, napagtanto ko na ang bahay ko ay hindi na basta tirahan. Isa na itong buhay na nilalang, isang lugar kung saan humihinga ang pananampalataya. Sa liham na iyon, isinulat niya ang bagay na madalas baliwalain ng marami, na ang mga tahanan ay may sariling espiritu at ang espiritong iyon ay nagkakasakit kapag hindi inaalagaan. Alam niya na ang isang bahay na walang panalangin, walang malasakit at walang basbas ay maaring maging pugad ng paulit-ulit na kalungkutan. Pero kapag nabigyan ng liwanag, maaari itong maging lugar ng araw-araw na milagro. Kaya inalagaan niya, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig. Sa paglipas ng panahon, napansin ni Clara na may iba pang tao na nagsimulang gayahin ang kanyang ritual. Nakatanggap siya ng mga liham, mga mensaheng isinulat ng kamay. Ang ilan ay mula pa sa mga bata nagsasabing, "Isinabit ko ang krus gaya ng itinuro ninyo. Nakakatulog ng mahimbing ang nanay ko sa unang pagkakataon. Salamat po sa pagpapakita na ang nararamdaman ko, hindi pala imahinasyon." Hindi siya nagtayo ng samahan. Hindi siya nagtatag ng kilusan. Iningatan lang niya ang sarili niyang tahanan at dahil doon, nakapagpasindi siya ng mga ilaw sa iba. Bago siya pumanaw, sa edad na 82, humiling si Clara na iwanan ang isang maliit na piraso ng papel na nakadikit sa likod ng kanyang pinto. Ang bahay na ito ay naipagtanggol. Kung nakarating ka rito, alamin mo, posible ang kapayapaan at nagsisimula ito sa lugar kung saan mo binubuksan at isinasara ang iyong araw. Ngayon, ang kanyang kwento ay isinasalaysay sa mga espiritual na retreat. Ibinabahagi ito ng mga pari at karaniwang tao na tinatawag nilang ang selyo ng hangganan ni Clara. Pero ang totoo, hindi kanya ang karunungang iyon. Matagal na itong umiiral, simple lang, at nakatago hanggang may isang taong naglakas loob na isabuhay ito ng taos-puso. Kung na-inspire ka ng kwentong ito, ibahagi ito sa tatlong taong mahalaga sa iyo. Baka sila mismo ang nangangailangan na makarinig nito ngayon. At bago ka umalis, i-activate mo ang notifikasyon para hindi mo mapalampas ang susunod pang mga kwento ng pananampalatayang malalim at totoo sa araw-araw. Sabi nga ni Clara, minsan ang milagro ay naghihintay lang na kumatok tayo sa tamang pinto. Ang kwento ni Clara ay maaaring mukhang payak para sa mga panahong magulo at puno ng kaguluhan. Pero baka nga doon ito nagiging makapangyarihan. Hindi siya lumaban sa mga hukbo, ni hindi siya naging santa. Ngunit sa pamamagitan lamang ng mga sanga at panalangin, muling itinayo niya ang kapayapaang matagal nang hinahanap ng marami pero hindi alam kung saan magsisimula. At ikaw, naisip mo na ba ang iyong sariling pinto bilang isang banal na lugar? Ang tunay na espiritualidad ay nagsisimula sa mga simpleng kilos araw-araw, sa malasakit sa kung ano ang pinapapasok, sa pag-alaga sa kung ano ang nais panatilihin, at sa pagprotekta kahit hindi nakikita, hindi kailangang marami. Ang kailangan, intensyon at pananampalataya. Nag-iwan si Padre Leone ng mga aral na nakarating sa atin hindi dahil sa kasikatan, kundi dahil sa alingawngaw na naririnig ng pusong bukas. Sa bawat pintong nabasbasan, nagsisimula ang bagong siklo ng liwanag at walang anino ang makakapanatili sa hangganang patuloy na dinadalanginan. At kung ngayong araw ay nararamdaman mong kailangan ng kapayapaan ang iyong tahanan, baka ang kwentong ito ang mismong panawagan. Oo, kahoy lang ang pinto, pero ang dumaraan dito maaaring maging milagro. Naway maging binhi sa iyong tahanan ang mensaheng ito.